Tuwing nalalapit ang Pasko sa Baguio City Jail Male Dorm, si William, imbis na magmukmok sa piitan, hawak-hawak nito ang mga alambre at gunting. Gagawa kasi siya ng parol para kumita sa pantustos sa pamilya.
Aba, malaki. Siyempre, eh, ito naman, nagagawa lang naman namin to dahil sa tulong ng uh, Welfare Development uh, Department namin dito. Siyempre, kung hindi sila tatanggap ng mga customers namin sa labas, hindi rin kami makakapag-market ng mga ginagawa namin. Siyempre, kahit na magaling kami gumawa, kung hindi naman nila kayang i-market, wala din kami kikitain.
Ang aktibidad na ito, programa ng B J M P para sa welfare and development ng mga P D L.
We are very lucky kasi um, maraming nagtitiwala, no, at maraming confident na mga ahensya, organisasyon or um, academe, no, na, tum- na nagpapagawa ng mga lantern sa ating um, ating facility. Sa katunayan nga, um, marami silang natanggap. So parang one hundred at saka sixty-six na piraso na malalaki na iba't ibang klaseng um, lantern.
Maliban kasi sa kumikita sila dito, natututo rin sila ng iba't ibang mga kaalaman sa pagnenegosyo.
Uh, usually, marami eh. Uh, sa totoo lang, all year round, marami kaming livelihood kasi after itong uh, parol making nitong uh, from October to December, papasok na naman sa amin yung, uh, yung pagkagawa ba ng uh, tree ng uh, Philippine Treasure. Meron din kami mga iba't ibang klase mga ano dyan, yung mga carpentry na mga gawa-gawa ng mga lampshades.
Bagamat hindi nila makakasama ang kanilang mahal sa buhay ngayong Pasko, sapat na raw na mabibigyan nila ng pantustos ang mga ito.
Pero ito, napakalaking tulong sa amin dahil bilanggo na kami, kumikita pa kami, nakakapagpaabot pa kami sa pamilya namin. Yan ang malaking bagay sa amin noon.
Bukas naman ang B J M P para sa mga nagnanais na bumili ng parol. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.